Summer! Ito po si Summer. Kumakain siya. At ayun ang manok, balon-balonan. Ayan. Kakain siya. Ayan po, oh. Summer, oh. Napaka ano po. Ang pag-aalaga ng aso, tiyaga-tiyagain lang. Hindi po ano, kagaya nito. Siya nang pinakakain, siya pang maharte. Kailangan subuan mo pa paminsan-minsan. Ay, ewan ko ba? Na nakakahano po, ano? At ang pagkain po nito, hindi basta pagkain ng tira-tira. Talagang pinagluluto po siya. Hindi kagaya ng iba, yung tira nilang pagkain ang pinakakain sa kanilang aso. Ito po hindi. Katatapos lamang namin magbilad, binilad ko po siya. Kaya ngayon pinaalmusal ko naman. Oh. February 2 na pa pala. Ayan. Ayan o, konti na lang. Kailangan mahaba ang pasensya mo sa aso. Oh. Kasama po namin siya natutulog ni Sister Baby. Kaya, ano po, naging malapit. Ika nga. Oh. Pag minsan, hindi siya tatabi sa amin. Doon sa aking anak naman, doon siya tumatabi. Malambing siya. Yan, ano? Pangalan niya, Summer. May Summer. <laughs> Good morning, good morning. Almusal po niya ito. O, kita nyo, konti na lang, oh. Isang piraso ng atay at saka isang piraso ng balon-balunan ng manok. Pinakukulo po namin yon, may konting toyo. Ay, kaya yung pagkain niya araw-araw. Kung minsan naman, binibili namin siya ng pedigree.
Wala na, ubos na. Ubos na, Summer, oh. Ayan, didilaan mo na lang yan. Para sayang naman yung lasa. <laughs> Ganyan po itong alaga kong aso, no? Yan. Ayun na. Tinakasan na. <laughs> Sabi niya, tapos na eh. <laughs> Ano po? O sige po, hanggang dito na lamang, kaibigan, ano? Bye-bye!